Kain tayo. Merienda ko, oh. Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo ba tinapay? Bakit? Nang? Bili ka soft drinks, bigyan kita tinapay. Magkano ba soft drinks? Ano yan? Parang exercise ah. Ha? Ang ginagawa mo, nag-exercise ka? Hindi. Ah. Hindi ka pa yata natutulog eh. Tulog ka naman ha. Ano? Nakabili ka na ng soft drinks?
Oo.
Ha? Bakit ka ikot ng ikot? Ayan na, in-upload niya yung ano, bumili talaga siya ng soft drinks. Ikot lang siya ng ikot. Akala ko eh, oh, ayan oh. Umiikot lang siya. Nakabili naman siya soft drinks. <laughs> Hindi naman siya nananakit.